Hello po, kamusta po kayo?
Mabuti po.
Ano pong pangalan nila?
Oh, Lyla.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Baguio.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Uh, I think almost fourteen years.
Ano pong work nyo dito?
Ay, marami akong marami akong trabaho. Ha, <laughs> ha, cleaning and caregiver. Tapos ano, financial advisor kasi kailangan pong mag-survive, di ba? Kailangan tatlong job dito sa Canada. <laughs>
Bakit Canada po ang napili nyo?
Akala ko noon is ano, okay na okay dito sa Canada, pero nung dumating ako is ano, ganito palang buhay. Kailangan, yun nga, kailangan mag mag-work hard para makasurvive, lalo pag meron ka ng mga anak.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
Um, ang masasabi ko lang is, oh, oh, dito sa Canada is may maraming mga opportunity na pwede kang makapagtrabaho ng two, three jobs. Pero mahirap din kasi wala ka ng time. Kaya balance-balance din ang life. <laughs>
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada o hindi at bakit?
Sa akin, masaya naman kasi nga at least nabibili natin, napoprovide natin yung mga kailangan natin para lalo mas sa mga kids. Saka pag nasa Pilipinas tayo, kailangan din tayong yung work natin is or yung salary natin is hindi sapat. Medyo mahirap doon. Pero still we are blessed here in Canada.
Yun lang po, maraming salamat. Bye!